Tamang tago lang tayo sa tanglad mga doy. Pag alam na natin pwede na, tsaka na tayo lumabas. Katulad nitong ginawa ko. Kala ng Brody siguro makakawala pa yung taon siya. Sos Mariosep. Siyempre, isama din natin tong lumot na to. Unsa pa man day. Alak ka doy. Ba't dumaghan man yung taon sila dito? Pero hindi pa rin yan hadlang na yung lumot ay hindi ko pwedeng mabigyan mga doy. Backyard nagautot. Sos Mariosep ka pang sumukol ka pa man hinuan dyan. Unya karon tanawa, dumapa ka na dyan. Sus Mariosep, akin lang pala yung kill na yung lima na yan mga doy. Agoy doy. Impas talaga ang kabutang. Kaya sinabihan ko sila dito mga doy na tabang naman in town sila sa akin. Kakasabi ko lang mga doy pero tinupad talaga nila agad. Yan ang gusto ko, magtinabangay lang tayo dito. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in taon na sabihan pa kita. Match lang in taon yung tubito nila dito mga doy. Pero siyempre, kailangan kong tumabang kaya peligro man yung kabutang ng kakampi ko. Kung hindi talaga ako dumating mga doy, aalaala na lang talaga yung dalawa kong kakampi. Dapat talaga mga doy, ganyan kayo mag-core nga abti kayo mong lantaw das mapa ba. Kasi pag mahina yung kalihukan yung tumingin dyan sa minimap na yan mga doy, ah, huwasan ang sablok mo dyan sa mga kakampi mo kaya ah, i-trash talk talaga kayo. Huwag nyo nang habulin yan doy kasi Valerian. Sos Mariosep, lumugpot pa ang gautot. Nasa na. Tikbalong na naman siya. Pag lumalayo na kasi yung mga kalaban nyo, huwag nyo nang habulin kasi hindi talaga kayo gusto niyan. Masasaktan lang kayo kakahabol nyo mga doy na hindi naman kayo mahal. Kaya kung ako sa inyo mga doy, ah, magpundo na lang ako, iwas-iwas na lang tulad ng ginawa ko dito. Pero gusto ko talaga yung turtle na yun mga doy, kaso hindi talaga binigay nito. Ah, nabigyan patuloy ako. Hala, grabe man in taon yung lumo. Tatlo na yung bumibira sa kanya. Sus Mariosep, nadali pa in taon talaga. Bakit gaano ba yung katigas mga doy na hindi nyo kaya? Huwag kayong mag-alala, andito na yung bida. Papalambutin ko yan sa kumo ko mga doy. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi kayo. Agoy doy, peligro pahinuan yung kabutang ko. At tinuod talaga yung sinabi nyo mga doy na maghahion yung lumot na to. Ah, backyard tayo mga doy. Hindi magserbi na. Papauli na sana ako dito mga doy, kaso sumunod talaga siya. Agoy, inatid ko na lang diretso mga doy. Kailangan lang pala mga doy, pakalitan mo lang yung lumot na yan eh. Iba pala in taon siya pag nagulat kasi humihiga na lang diretso. Sos Mariosep.
Pag maubusan talaga ng skill yung baler na yan mga doy, wala na talaga yung mahimo. Katulad nitong hayabutas na to, wala nang skill. Ah, nilista ko na lang sa tubig mga doy. Tapos andito na naman yung lumot, ah, backyard tayo, tago tayo sa tanglad mga doy. Tapos naramdaman kong pwede na, kaya gumawas na ako mga doy. Pagkasayang nga intawon mga doy, minyak pala sana ito. Kaya lang hindi lang umabot yung triple kill na yun eh. Pero intindihin na lang natin yun mga doy kasi hindi talaga hinatag sa higayon. Pag magpanggap kasi kayong core user mga doy, kailangan lang talaga na abtik yung mata nyo nyo tumingin dyan sa minimap na yan para makita mo yung mga kakampi mo na kung pwede mo bang dalawan o pasagdaan na lang na tumimbalong na lang in town sila. Siyempre, pag dumalaw kayo mga doy, na kailangan nyo rin munang tumago-tago sa tanglad kasi yan ang puhunan eh.
Victory!